Kayo makisawsaw sa issue natin ngayong umaga. Alam ko pong kanina pa kayo naiinip, kaya pakinggan na natin ang mga gusto raw sabihin at gusto na rin kumalas pero natatakot dahil sa laging sinasabi ni Rodel na siya daw ay magpapakamatay kapag iniwan siya ni Kent Sanchez. Pasok! Kent, magandang umaga.
Magandang umaga po.
Pakikwento mo sa amin, saan mo ba nakilala si Rodel?
Um, nakilala ko po siya sa isang contest, singing contest sa lugar namin.
Hmm.
Isa po siyang host doon. Isa po akong contestant din.
Okay.
Nag-meet, hindi po kami ganun ka-close dati. Naging ka-close lang po kami nung na-meet ko nga siya na sinabi niyang nanalo ako.
Mm-mm.
Sinabi niya, sinabi ko, ah talaga. Tas yun nga po, kunin daw yung prize. So hanggang doon na nga po, hanggang nagkasama na kami ng ilang beses, na the more pala na nagkakasama kami, nagkakagusto na siya sa akin.
Oh, okay.
Sinabi ko kasi sa kanya no na ako, typical ako, malambing ako sa mga kaibigan ko.
Wala ka bang girlfriend?
Wala po that time.
Okay, that time wala.
Wala po.
So,
Yun nga po, hanggang sinabi ko sa kanya na may gusto na ako. May gusto na akong maging girlfriend ko.
ah, oo. Akala ko sinasabi mo, ikaw may gusto na sa kanya.
Wala ako.
Ah.
Yun nga po. Tapos nagulat ako one time, nag, doon na siya nag-start na maglaslas sa kamay niya.
Maglaslas?
Opo. Sinabi ko sa kanya nung una pa lang, dahil parang biro na magkaibigan tayo, walang talo-talo, parang walang mai in love. Nangako siya sa akin noon.
Oo.
Hindi daw siya...
Ah, so sinabi mo na walang mai-in love.
Opo, sinabi.
Sumang-ayon naman siya doon sa sinabi mo.
Kaya naging kampante ako, sabi niya, ako may magkakagusto sa'yo.
Okay. So, nung sinabi mo na ready ka nang magka-girlfriend, ilang taon ka na ba, Kent?
twenty-one na po.
twenty-one. So, nung nangyari yon, ilang taon ka?
Mga twenty, magto twenty po.
Magto twenty. So, sinabi mo, ready ka nang magka-girlfriend.
Opo.
Sinabi mo sa kanya. Bakit mo sinabi sa kanya?
Kasi po, para sa akin, hindi na siya iba eh. Kasi kung ba tinuturing ko na siyang best friend, kapatid. Kasi dalawa na kami lagi magkasama. Kung ano yung problema ko, alam niya.
Mm-mm.
Hindi ako maalis na hindi siya kasama talaga.
Mga ilang buwan na kayong lumalabas bilang magkaibigan bago mo sinabi sa kanya itong plano mo na magka-girlfriend?
Mga, siguro po, mga two months, three months, pa ganyan po.
Ah, okay. Pero wala kayong naging relasyon itong si Rodel.
Wala po.
Hindi kayo nagsama?
Wala po.
Hindi kayo nag-live-in?
<laughs> Nag, nagkasama. <laughs> Yun po, nagkasama kami kasi wala yun eh.
Teka muna, liwanagin natin. Paano nagkasama? Nagkasama sa isang bahay?
Nagkasama po kami sa isang bahay.
Magkasama sa gimikan? Ah, so magkasama. So tumira kayo sa iisang bahay.
Opo.
Bakit, Kent? Gusto namin malaman. Anong dahilan?
Um, kasi po that time, kaibigan lang, parang typical, doon siya pwede kami matulog, magkasama.
Mm-mm. Nasaan ba ang, ang mga magulang mo, ang bahay nyo?
Um, bali po yung tinit kasi that time, um, nagkaroon ng problem sa bahay, may dumating yung mga kamag-anak namin, so hindi pwede. Doon muna pinat doon ako tumira sa tita ko.
Okay.
So doon ko nga po sila nakilala noon, sa lugar na yon.
Mm.
So parang doon kami nagkakilala hanggang paunti-unti. Yun nga po, nung sinabi ko sa kanya na gano'n na, nagulat na ako, bigla na siyang sinasaktan niya na yung sarili niya. Pag tinatanong ko siya kung bakit, sinasabi niya, yung gusto niya, may mahal siya, pero hindi siya magawang mahalin.
Pero diretsa ang tanong, Kent, naging kayo ba nitong si Rodel?
Hindi naging kami.
Hindi naging kayo. May nangyari ba sa inyo?
Meron ba? Meron.
Meron, pero hindi kayo. Bakit ka nagstay kung sabi mong wala kayong relasyon?
That time na po kasi nung one year na yung patago, alam niya na na naging kami, naging girlfriend ko. Pero tinanggal ko yung kalayaan ko, nag-break girlfriend ko dahil yung girlfriend ko,
Dahil nga sa laging natakot ay siya.
opo, nababasa ng girlfriend ko noon na sabi ng girlfriend ko importante, dumating pa sa point na pinapipili ako. Tapos pinili ko din si Rodel that time kasi natatakot akong sisihin ng iba kahit nanay niya. Pumupunta na sa bahay, sinasabi pag may nangyari doon, ako ang may kasalanan eh. Wala akong ibang choice kundi magstay doon kesa kung may mangyari.
Mga ilang beses, Kent, sinaktan Rodel ang kanyang sarili.
Maraming beses po.
Maraming beses na. Sa ano pa, sa papanong paraan?
Minsan po pagka nasa ano ako ng house ng girlfriend ko, magte-text siya na kala ko hindi ko na magagamit tong blade na to kasi ganyan. Tapos ngayon na, kailangan ko umuwi. Pagdating ko, makikita ko talaga siya, typical na nalaslas niya sa harap ko. Hindi ko alam kung saan siya kumukuha ng lakas, bakit nakakaya niya saktan yung sarili niya na tipong hindi lang isang laslas kaya niya, tapos hindi pa siya nakontento doon, magpapasagasa pa siya na nakipag-away pa ako sa jeep kasi nahagip na siya eh.
Sa isang taon na nagsama ba kayo, ni minsan ba nasabihan mo si Rodel na mahal mo siya?
Ilang beses ko sinabi sa kanya na hindi ko siya mahal, hindi ko siya mahal. Tinatanong niya bakit hindi, bakit hindi. Kaya minsan, wala na akong ibang choice kasi, ayan eh, kaya...
Pag sinasabi mong I love you, kumakalma siya.
Mm.
Gaano nga ba katotoo ang mga sinasabing pagpapakamatay niya kapag tinuluyan daw siyang iwan ni Kent? Pakinggan po natin ang pinapaasa lang daw ni Kent sa pagmamahal. Mga kapatid, narito po si Rodel Tamor. Pasok!
Rodel, diretsahang tanong, totoo ba na sinasaktan mo ang sarili mo?
Nasaktan ko. Nasaktan ko sarili ko kasi nga, sabi, sabi ko sa kanya, sabi mo sa akin kung, kung ayaw mo sa akin o hindi.
Bakit mo kailangan ginagawa yun?
Eh sabi niya, maghintay ka lang. Sabi niya, maghintay ka lang. Sabihin ko rin sa'yo kung na mahal na kita. Maghintay ka lang, sabi niya ganun. Kaya habang paghihintay ko, ginagawa niya.
Bakit nga ba hindi kaya ni Rodel na iwan siya ni Kent? Ano nga bang meron si Kent na hindi niya kayang mawala? Marami pa po tayong malalaman sa pagbabalik po ng Face to Face.
Sabi niya, best, doon naman matulog sila ba yun sa, amin, sa atin? Gulat ako, silang dalawa pumasok sa kwarto, siya, tapos ako naiwan sa labas. Sinabi niya sa akin na mahal din kita, ayaw ko tumula sa akin kasi lahat ng tao nakapaligid sa akin, ikaw lang mahalaga. Siyempre, bakla lang ako, sasakay ako dun, siyempre.
Harapin mo!